Gandang umaga po mga idol. Nandito na po kami sa Barangay San Miguel ulit. Ayan, ayan po yung mag-asawang pogi-pogi at maganda. Yeah. <laughs>
Yan. Poging-pogi.
Pogi-pogi po kahit pogi.
Pangit. Pogi ka. Pogi pero pangit.
Iya.
Ayan po.
Ayan po sila mga idol. Mga dami po nila dito sa ano yung mansion ito? Ano? Mansion.
Palasyo.
Ah, palasyo pala. Palasyo. Dito naman po ulit kami sa palasyo. Naghatid po kami ng mga ano, walker, mga hindi dito.
Rocker. Rocker. Stroke.
Mga stroke po, yung mga hindi nakakalakad ba. Ay dito po ay namimigay niyan, mga wheelchair, yung mga saklay po.
Baka po kayo may alam na hindi nagganyan ay message lang po.
Baka po kayo ay may alam dito na
May alam kayo.
may mga balda dyan.
Hanggang kwan na lang kamo. Hanggang ano na lang.
Hanggang October na lang po ito ay pumunta ko kayo dito, dalhin nyo dito. At hanggang October na lang po ari, ayan po. Ganda po dito. Lalo na po yung mga nakaupo. Ay, gaganda niyan. Pogi-pogi. <laughs>
Ayan, may dadating pa.
May nadating pa. Ay, marami yan. Marami nadating talaga yan. Oh. Ganda. Ganda ng view dito. Ganda ng halaman. Ah, ito sa likod ko. Gaganda ng halaman dito.
Ayan, nagbabas na bababa.
Ayan. Yan mga idol. Tapos ngayon ay bababa ito. Ito bagong dating na ito. Bagong dating po yan. Magbababa po yan. Ayan sila. Mga may mga kapansanan po yan.
Tayo.
Ayan na po sila mga idol. Yan po ay magpapa-schedule ng mga saklay,
Ito po yung mga screening.
mga wheelchair.
Hindi pa.
Screening yan ngayon.
Ah, screening nga.
Awarding ay.
Screening at awarding nga pala.
Na ito naman po kami uli. Magkakasama kami ng puging-pugi. Yan, kami tatlo na ngayon.
Ngunit pangit.
<laughs> Ganda ng ano.
Ganda ng camera. Ayan na po sila, mga idol. Tingnan nyo. Akay-akay na.
Hindi ko akay.
Tapos ito po, may nakasaklay. Bibigyan po yan ng kwan. Pag di makalakad, maigi ng bakal. Para makalakad, ayan po. Putol, putol ang paa niya. Isa. Ano? Pagawa niya ng bakal, bibigyan. Putol. Oh. Ito, putol ang isang paa.
Oo, napupul. Ano? Pinutol.
Bibigyan ng bakal yan. Yan mga idol. Oh. Yan, tama-tama.
Kuya Susi, kanila yung nalaglag. Eh.
Susi na yun, sa baba. Tama-tama, bibigyan niya ng paa para tuwid ang lakad niya.
Pasok ng bahay.
Yung paang bakal ba?
Salamat po.
Opo, sige po.
Lilinis po ako ng aking iPad.
Naglilinis po si Poging Pogi ng kanyang iPad.
iPad.
<laughs>
Ito po ang leader ng mga...
Nga po ko yung ano, Nancel yung coordinator daw yun.
Daw.
Ba't kayo doon kayo magsusulit?
Ba't ako na naman ang malo? Anong kan mo?
Maya mo at ganyan talaga yun. Yan mga idol, oh. Hirap na hirap na silang lumakad, oh. Yan ay magkakapaa yan mamaya pagbalik. Yung bakal na paa.
Bukas pa, bukas. Ah, sa isang.
Ayan, inaalalayan po. Ganito dito, marami silang matutulungan ba? Ayan. Makakalakad yan pag yan nilagyan ng sapatos na may bakal.
Kasi matanda na.
Oo nga eh. Makakalakad po yan.
Ay, matanda na eh. Ano, ilang taon na ata yan. Kaso nga talagang tulong lang.
Hirap na hirap na.
Ito na may tulong lang.
Kaya nga.
Hindi na gano'n ang paa mo. Kahit malayo ang... Para nga doon, ako naglalakad lagi papunta doon. Hindi na ako.
Parang yung kanina, yung sakay nating hirap na hirap, yung 40 lang ang edad, na parang
Hirap na hirap lumakad.
Pag wala talaga nito,
papapali ay.
Kailangan talaga wheelchair.
na gano'n, na parang nali ay.
Napapali ay.
Kahit ikaw, nararamdaman mo na yung parang gano'n eh.
Ayan pa. Ayan pa mga idol, naka-wheelchair. Yan.
Parang kang na gano'n eh.
Yun.
Pag na edad-edad na. Oo. Pag mga single parent, meron silang ano.
Parang si Don na ito eh, oh. Bilis maglakad. Bata pa yun. Hindi, kaya mabilis maglakad.
Dami na naman tao dito mga idol.
Pag inaalalayan niya yung isang paa.
Hanggang hapon, puno ito ng tao dito.
Ayan po ang aking mga kasama mga idol. Oh.
Pag mainit yan, hindi mahawak. Baho na eh.
Ayan, kitang-kita po sila. Oh. Ayan, ang dami.
Mainit ay.
Ayan po, hanggang doon sa dulo.
Dati nun, yung kasama ang Pampanga, ay, daming-dami rin.
Ayan, hanggang dyan. Oh.
Hindi magkaintindihan ng tao. Pag nasakyan ka ng mga dalawang bus, tatlong bus,
Mga idol, ito ang pamerinda.
Almusal?
Ayan po mga idol, ang pamirinda dito, lugaw at champurado.
Almusal, almusal.
sawa ka ng lugaw.
Champurado at lugaw.
Eh, dati nga kami nagdadala ng mga kayan.
Ito mga yung isa ay kay Boss Edwin.
Ya, ayan, hindi ako, ayoko niyan.
At ito naman ay kay Boss Edwin pa rin.
Ayan.
Dati nun, lagi kami naalis dito, hapon na.
<laughs>
Oh, meron na naman.
Nadala kami dito nung ginabi.
Meron na naman, mga idol.
Ang asawa, mga idol, ayan oh. Ay, bumalik, nakadilaw. Kala ko papunta rito. Yun lang. Kain po daw. Mga idol, kain po tayo.
Ano po? Ito po ay kay Boss Edwin ay binigay na sa akin. Kasi ay nakakuha na 5. Okay, padalawa pala.
<laughs> Limang lugaw na. <laughs>
Ito pa nga po yung isa.
Ayan. Ano ay?
Mamaya daw niya tanghalian.
<laughs> Ano nga ba isang yan? Ah, champurado.
Murad.
Sobo, laki. Yan, sarap.
Ay, naku, ang dami naman ito.
Ayan na mga idol, tingnan nyo. Ang mga may mga kapansanan dito. Ay kakaawa man ay talagang gayon. Pero natutulungan naman ng iba. Dito ay ang mga tao dito ay mababait, tumutulong sa mahihirap, sa mga lumpo, sa mga putol. Yan.
Bingi.
Ay, hindi nakasama yun. Binibigyan nila ng wheelchair, yung hindi makalakad, tapos ay saklay, tapos yung paa na may bakal. Yan. Ayos po dito. Kung halimbawa po at may mga stroke dyan, ay dito lang po. Tumutulong po sila dito. Kain po tayo mga idol.
Naubos ko na naman po ito. Padalawa ko lang ito.
Ngayon po yung ma'am na mataba. <laughs>
Bagal tayo eh.
Yan, hirap na hirap na. Yan, hirap na hirap na si Lolo. Yan mga idol, tingnan niyo ang kalagayan niyan. Kailangan niyan ay wheelchair na. Wheelchair na kailangan niyan. Hindi na talaga makalakad. Dangkal-dangkal na.
Dangkal-dangkal na. 200 isang ulo. Yan mga idol, tinan mo naman yung isang yun. Hirap na hirap na lumakad.
Isang ulo ba?
Yata. Yata lang.
Jeep? Ay, isang sasakyan.
500. Kagaya sa atin.
500 sa atin.
Oo, yun. Tapos ay yung sa tao, parang 200 lang isang sasakyan.
Baka gayon nga.